Welcome to my channel. Nix Vlogs. Mommy Perly Vlogs.
Hello guys! Good afternoon! Mega love shout out guys. Gumawa si Mommy Perly Vlogs ng 3/4 lang na Shanghai. At guys, alam niyo naman pag gumagawa ng Shanghai, medyo mahirap ito guys. Dahil itong balat ay napakahirap paghiwalay. Hiwalayin, talagang mag-love team sila. At ayan, medyo natagalan ako dito. Kunti na lang yung babalutin ni Mommy Perly Vlogs. Ito na nga mga lalabs ko, kunti na lang yung babalutin ni Mommy Perly Vlogs. Yung 3/4 kong binili, ayan, kunti na lang at ito na yung aking nabalot guys. Kasi pinipilit ko maging maganda yung pagbalot ko, pero ayan, siguro ay yung mga Mommy Perly Vlogs na maging maayos yung pagbalot ko, pero hindi ko alam. Sa tingin ko ay maayos na ito. <laughs> Sa tingin ko ay maayos na yan guys. <laughs> Kasi ano, ang hirap. Kasi yung wrapper na pinagdidikit ay pinaghihiwa-hiwalay ko guys. Ang hirap paghiwalay-hiwalay eh. Nainis nga ako kanina pa. Kasi sobrang madikit niya talaga mahiwalay ay ano, nasisira na. Ay, ayoko naman doblehin yung Shanghai ko na binabalot. Kasi guys, alam nyo ba, lahat ng natitikman kong Shanghai ay puro balat yung nakakain ko. Ayoko naman ng ganun guys. Gusto ko sa Shanghai guys ay purong karne yung kinakain ko. Kaya medyo ano ito, medyo sira-sira na yung balat ng Shanghai ko guys. Kasi hindi ko talaga siya dinoble guys. Kaya pagpasensyahan nyo na talaga, hindi siya masyadong maganda. <laughs> Kasi alam nyo ba guys kung anong halo ng aking Shanghai? Ito ay may carrots, may singkamas, may ano to, may pangpabango yung kinchay. Syempre hindi mawawala yung itlog. At ano, syempre mapinong sibuyas. Nilagyan ko rin siya ng ano, ng bawang. Inamoy ko kanina ang bango.